Kumusta, mga kahugot? Welcome back sa Pinoy Hugot T V, ang tambayan ng mga kwento ng puso, katotohanan at konting kilig. Ngayong araw, isang nakakatuwang kwento ang ating pag-uusapan tungkol kina Belle Mariano at Donny Pangilinan na muling naging sentro ng usapan sa social media. Pero teka, hindi ito typical na love team chika. Ito ay tungkol sa isang interview kung saan nagsalita na mismo si Belle tungkol sa viral videos at mga nakakatuwang edits na kumakalat sa TikTok. Sa interview, diretsahan at may halong tawa, ibinahagi ni Belle kung paano nila tinitingnan ni Donny ang mga funny edits online, lalo na yung mga ginawang meme tungkol sa pagpasok ni Donny sa Kuya's House. Para sa mga hindi pa nakakaalam, may mga clips na kumalat kung saan parang sobrang close agad si Donny sa ibang housemates, lalo na sa mga girls. At dahil dito, maraming netizens ang napa, Jetson. Ano to? May something ba? Pero ayon kay Belle, kalma lang mga bes. Edited lang yon at katuwaan lang naming dalawa yon ni Donny. Dagdag pa niya, natatawa rin sila ni Donny sa mga ganitong content. Hindi raw dapat seryosohin dahil part lang ito ng masayang side ng fandom, isang pa-good vibes lang na tila escape sa stress ng araw-araw. At kung tutuusin, parang i-unplug moment nga ito para sa maraming viewers, especially sa mga girls na sobrang aliw na aliw sa presence ni Donny sa bahay ni Kuya. Tunay ngang marami ang kinilig at natuwa, pero hindi rin nakaligtas si Belle sa ilang bashers at assumptions. Pero ito ang interesting part, sinabi niya na kahit pabiro at positibo ang karamihan, protective pa rin siya sa pangalan niya. At kapag may umaatake sa pagkatao niya, hindi siya natatakot tumindig at ipagtanggol ang sarili niya. Hindi sa pagiging mataray, kundi dahil alam niya ang halaga niya bilang tao at bilang artista. Nakakatuwang pakinggan, diba, mga kahugot? Sa likod ng mga viral videos, memes, at social media buzz, may totoong tao na marunong tumawa, magmahal, at ipaglaban ang sarili. Si Belle Mariano, hindi lang leading lady, kundi isang babaeng may paninindigan. Ikaw, kahugot, ano ang masasabi mo sa dynamic ni Belle at Donny? Katuwaan lang ba talaga o may kilig din na totoo? Ay share mo na ang thoughts mo sa comment section at huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang kwentong totoo sa puso dito lang sa Pinoy Hugot T V. Hanggang sa muli, laging tandaan, sa bawat hugot, may aral.